Kamusta guys? So nandito po ako ngayon sa may Jones Bridge, okay? Yung po kung maalala nyo, nung nagsisimula po akong mag-vlog, ito po yung isa sa mga unang proyekto na ginawa ni Yorme Isko. Ito pong Jones Bridge, dati simpleng tulay lang, pinaganda po niya, ginawa niyang tourist attraction. At ngayon po, sa panahon ni PBBM, ito pong buong esplanade na pangarap po dati nila Yorme Isko, kaya nga po niya sinimulan dyan sa Jones Bridge at pangarap ng mga taga Maynila ay pagagandahin at gagawin na pong mahabang park at tourist attraction. Okay, so papakita ko sa inyo guys ha. Ito po. May mga ganyan na din, may mga lamp na din. Tapos may viewing deck dito, yun yung bagong tulay. Diba? Tapos ito po yung Jones Bridge. Yung mga lamps na ginamit, yan din po yung design na ginamit dito sa baba. Yung pong sinimulan sa Jones Bridge, ngayon po buong likod na ng post office. O tapos meron mga pasyalan dito, ice cream, parang esplanade. Pwedeng kumain dito. Oh, tapos tingnan nyo guys, ang ganda oh. Tingnan nyo, dyan nagsimula yan. Nagsimula yan sa pagpapaganda sa Jones Bridge, nakitaan ng potensyal na pwede palang buhayin itong parte na itong ng Maynila. Yung mga building, o tingnan nyo, yung iba ginagawa, nagsusunuran, pinapaganda na uli. O ito, may mga statwa. Maraming salamat po sa Marcos administration kasi ang ganda eh, yung pinahaba nila, yung dating sinimulan ni Yorme doon lang, nasa bridge lang. Ngayon po, buong likod na ng ito post office. Ay, hi, hi kuya. Yun, ang ganda na dito.
Hey, hey, 1, 2, hey, check.
So, yun ang punto ko guys.
Hey, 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 hey.
Sinimulan lang ni Yorme Isko. Sinimulan lang at nakita ng pamahalaan.
Hey, ayan, hey, check. 1, 2, hey, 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 check, hey, check, 1, 2, hey, check, hey, hey,
O, ngayon po, tingnan nyo, may banda. Pwedeng banda dyan, nagpe-perform. O, ang ganda. Bagong pasyalan po ng mga Pilipino.
hey, 1, 2, hey, check, hey, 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 check, 1, 2, uh-huh, uh-huh, hey, check, hey, hey, 1, 2,
Ang ganda na pala dito. Tingnan nyo guys, oh. Parang bagong pasyalan sa likod ng ano,
hey, hey, 1, 2, hey, check, hey, hey, check.
ng Manila Post Office. Tapos pag na-revitalize tong Manila Post Office,
Tatayo na lang tayo.
ang ganda.
Oh, so yung mga statue. Sorry. O, tas ito ang haba oh. Hanggang sa may Santa Cruz.
Oo naman, nandun marami na.
Ang haba pala nito. So, ang ganda ng mga napili nila, Filipiniana talaga yung mga statue na napili nila. Pandanggo sa ilaw. Tama ba yun yung tawag dyan, di ba? O so pwedeng ilawan to sa gabi. Ang ganda guys. So nagulat din ako. Ganito na pala dito. Yan ang pinupunto ko guys. Kailangan lang merong magtiwala, kailangan lang merong magsimula na maniwala na kahit parang bulok na, <laughs> nabubulok na itong syudad dati, naniwala si Yorme Isko na kaya itong pagandahin, kaya itong gawing kumbaga pwedeng tourist destination. Naniwala si Yorme Isko at yun naman nga sinuportahan ni Pangulong Bongbong Marcos. And syempre bigyan natin ng kredito guys kasi tingnan nyo naman ang ganda oh. Tapos pareho ng design sa Jones Bridge. Oh, yan oh, nagsimula yan sa Jones Bridge, ngayon hanggang dito na sa likod ng Manila Post Office. So napakagandang parke. Kaya thank you very much sa MMDA, DPWH, lahat sila na gumawa dito at sa Marcos administration for giving this gift para sa syudad ng Maynila. Ayan, syempre po, ito po sa Maynila ito. This will help in revitalizing itong area, gagawin tong tourist attraction. O tapos yung mga building dyan, syempre papagandahin yan. Ito po yung pangarap. Pangarap po ng ni Yorme, pangarap ng mga Manileño. Sinimulan po ng panahon ni Yorme, ngayon po tinutuloy sa panahon ni Mayora Honey. O, pero po sa direksyon po ng Administrasyong Marcos. So maraming salamat po. So yun guys, thank you very much po. Report ko po ulit mamaya. Bye bye guys.